Itayo mo.
Ah, bagay, sir.
Kung installment.
Ito, sir, may quotation dyan, sir.
Ayan yung room natin. Ayan. Philippine Airlines. Over baggage tayo ng 3 kilos.
Ano ba mabigat?
Mabigat man. Mabigat. Oh, kaya mo? Mga pilayan ka.
Ah, mama. Pogi ni Tigo pa rin ah. Yan. Dami ng gasgas ah. Hi.
18 sa school nag-close. Kapila ako.
Hindi mo pinabayaran?
Oh.
Anong klase? Gwapo-gwapo mo tapos hindi ka marunong mag ano? May pa-earrings-earrings pa. Mali. Alright. Grabe, makulimlim dito sa Gensan ngayon dahil winter na eh, no? Patunaw na yung mga ice doon sa bundok. Oh. Ba, ano yung sunglasses mo? Totoo ba yan? Ba't kulay orange? Parang kasi ano ah, yung...
Daniel Padilla yun, man.
Hindi ah. Yung singer ng After Image, ano ba yan?
Kulong.
Sino ba yun, mama?
Si ano?
Anak ni Bel Chanco?
Naltang ko?
Welcome to General Santos City.
Ay, kawin yan.
Huwag mo lakasan.
Ganyan lang yung design niya. No? Socks. Di ba may kulay-kulay mo niya dati?
Loy.
Hindi.
Ay, oh.
Tay.
Nabanggaan siya ng ano. Yung motor niya, nabanggaan ng ano.
Yung mga motor din.
Hmm.
Ano to sila nandito? Daniel Padilla, gang ha?
Oh, take.
Ha?
Oy.
<laughs> Kahit shades man lang, no?
Ay, bitaw.
Hawig daw, hawig daw.
Kahit wala mang shades, Daniel Padilla pa rin.
Ganun ba?
Oh.
Shit. Baka Daniel Padaplin.
Totoo ba yan? Ginasabi talaga nila, Daniel Padilla. Hindi ko yun words ha. Sila yun.
Oh. Sino yan nagsabi? Baka may mga utang sa'yo yun.
Hindi eh, mga grade 9, mga grade, mga senior high.
Oh. Daniel Padilla. Eh, close up nga.
Ay, kalain.
<laughs> Check down ng Kawasaki si Daniel Padilla. Ay, may Honda, may Yamaha. Ngayon naman Kawasaki. Ha? Daniel Padilla, ano Kawasaki?
Oo, ang ganda ng
<laughs> Tara. Pili pa ako ng isang ganyan na medyo maliit.
Pabilin.
Uy ko na. Baduy.
Hello. Oh. Pili ka na. <laughs> Ano dyan? Oh. Masyadong mataas to. 650.
Ano 625? Yan.
Yan yan.
250cc pero 4 cylinder.
Ito, ano to? 650.
500.
500. Ito, 500. Yan ba yun? Hingi ka ng ano doon?
Na.
Ng presyo. Oh. Sakyan mo nga. Upuan mo.
Over.
Upuan mo muna para malaman mo.
468, 410.
Ilan?
Yan, standard to. S.
Upuan mo. Oo.
Eh, kaya mo na.
Okay na, sir. Pwede natin. Na, bagay, sir.
Kung installment.
Ito, sir. May quotation dyan, sir.
Pen mo, 500.
Oo. Magkano siya?
Kung cash, sir, 353.
Installment?
Na, meron dyan, sir. May quotation.
Hindi, busy ako, bablog eh. <laughs>
Kung down payment, sir, 91,000.
Oo.
And kung mag 36 months,
Itayo mo.
Hindi. May
sir, 353 ang cash. Kani, 94 man siya. Mo ni siya. Di ka mahal.
Pero same same na.
Mas mataas yan?
Pero abot man kaya.
Oo. Hindi, magandang pormahan kasi niya.
Ganda.
Kumpara dito.
For stroke niya. For cylinder.
Ganun lang, sige, sige daw. Ganun ka, ganun ka. Di pa kami nakauwi. Dito na kami sa <laughs> Kawasaki.
Magaan niya sa R3. Mas magaan niya sa R3.
Ha? Mas magaan siya?
R3.
Ganda, ganda. Ganda ng pormahan.
Mabigat lang.
Hmm?
Mabigat.
Mas magaan pa.
Mas magaan siya. Dito tayo kami sa may ano, titingin kami ng ano dito. Ito maganda dito, kaso 650. Yun nga sa'yo, 500 din, ano? Tapos pambili mo lang ng ano, itlog.
Yung senior high, mga ganyan.
Yung, kanino?
Versus senior high.
Laki naman yan, masyadong mataas.
Wala pa siyang lisensya ba? Tapos nag-boss earn na.
Ito maganda, oh. Talaga, oh. Yan.
Mahal lang.
Siyempre, 500. 500 cc. May pagkape pa, oh.
Sir, itong Block 4 Lot 9 sa Sing Camellia Homes. Ito ang present address ni sir.
Ito, may pagkape pa si Kawasaki, oh. Oh. Tingin ka dito.
Asan na ice one mo?
So, saan kayo school, sir?
Siya na po. Tapos si Kuya sa Mapua, Davao.
Si Kuya din?
Sa Davao yung isa. <clears throat> Ganda, no?
Ganda rin kulay.
Yun ang mga kulay ng ano, di yung ibang kulay, may pula, may blue, may puti. Tapos gold yung... So, galing na kami dito sa may Kawasaki. <coughs> Ang presyo is 391,000.
391 ba? 360 man ba?
Oh. Tapos, ang down payment is 91,000 pala ang down payment.
Mahal din pala.
So, kung 3 years, ma-monthly ka ng 16,000, 15,000. Alright? Pero maganda yung pormahan.
Ganda rin ng kulay.
Kasya ba yun sa pinto?
Oo pa siya. Mas ano siya? Mas thinner siya sa R3.
Oh? Parang lapad nga tingin ko eh.
Mas malapad ang R3.
Kabila, kabila.
Mas magaan rin siya, kagaan niya.
Magaan pa yun, parang ang...
Try mo yung R3 ba po? Mahirap siya i ano, taas.
<laughs> Sige. So, antayin natin ha.
Hmm.
Ba, kung makapagsabi ng mura, akala mo parang
Hindi, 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 hindi. Akala ko kasi 500, yung Ninja 500 kay 500K.
yun din naisip ko dati. Pag sinabing 500 ta, ano, kay mahal siya talaga.
Ninja H2.
Alright.
One. Palit ko yan.
Ganda yung kanilang ano. Para sa colonnade.
Sino na yung chef dito? Sino na yung chef dito?
Chef ng Robata.
Okay to? Or gipahawak lang? Lagay ko na sa wallet. Thank you. Ba si Daniel? Hindi, di ba? Makapasok.
Basta may pambayad.
Muscle, ano yan?
Scallops. Scallop. Shrimp.
Smile dito. Reels. Para sa reels.
Totoo yan.
Ha?
Totoo yan.
Ano, ano?
Totoo.
Pati, oh, guys, si, ano. <laughs> Si Daniel Padilla. Oh, yan, oh. Yan. <laughs>
Ang boto ah. Tata.